Hmm, lagyan mo muna ng net. Ma. Oo, kasi mainit pa. Huh. Ano, buti na lang may natira pa. Ilang piraso pa kaya ayan. Good morning, Arayat. <laughs> Good morning, Arayat. Ayan, mga ka-farmer, good morning. <laughs> Ganda ng ating uh, gising dito, mga ka-farmer. Ayan. Taas ng tubig ngayon. Sinagad natin. Ayan, pero magpa, baka magpatubig pa po ako ng konti pa. Kasi inaano na natin yan. Kumbaga parang ito na yung uh, ano natin sa panglaban natin sa El Nino. Dahil baka po umulan ng malakas, at least yung tubig eh hindi iinit gaano. Ang ganda na ng kangkong sana, oh. Ayan, oh, mga ka-farmer. Kung matitriple pa sana natin yan, napakaganda. Ganda sana. Aya, aya. Oh, aga nagising itong babing ito. Ayan, oh. Tayo ay gigising sana ako ng maaga, hindi ako nagpa-alarm. Eh, nagbawi ng tulog mga ka-farmer kasi medyo puyat tayo nung Saturday. Ayun na. Tapos, kahapon nakatulog ba ako? Parang hindi din, ano. Ng hapon mga ka-farmer. Ayan, pumikit-pikit lang habang nakikinig ng news. So, ayun. Ano tayo? Ah, bibili po ako ng papaya. Sana meron pang natira. <laughs> Dahil ayun, lalagyan na po ng net ni Kongkong yung uh, dito. At uh, hopefully, wag na pong maabot ng ating mga kaibigang gansa. Mabait naman yan. Low maintenance nga eh. Kaya lang, yun nga talaga mahilig po sila sa grass. Kaya kung kayo po ay may uh, manggahan sa ilalim, ang mga the best pong pwedeng uh, alagaan is yung mga ruminants. Kagaya ng, uh, syempre na andyan ng manok. First option nyo is chicken. Pabo. Pabo medyo sakitin mga ka-farmer. Pero kung ano, magaling po sa grass ang pabo. Kambing, pwede pagsamahin yan. At gansa, mga ka-farmer, yan. Dahil uh, magaling po sa grass yung mga yan. So, meron ka nang magkocontrol ng uh, damo. At uh, libre pa na pagkain mga ka-farmer. So, ayun. Sabi ko kay Kongkong, ubusin na yung mangga dito dahil naglalaglagan na po. So, yung mga manghihingi, sorry. Baka po sa susunod na season o may mga habol-habol pa naman na bulaklak. Hopefully yung mga habol-habol na bulaklak na yan. Sabi ko nga, normal curve eh. Naabot na natin yung peak, pababa na po. Yung dito sa kabila ay may bunga pa rin naman. Sa taas may mga bunga-bunga pa konti-konti na bulaklak na lumalabas. So, Pero dadating ang panahon, ang mangga po namin sa taas ay nasa pitong puno ata, more than. Kasi one, two, three sa may tabi ni Rambo. four, five, six, pito pala ang Indian mango. Ang apple mango ay tatlo. Mga ka-farmer. <laughs> Mas marami po tayo mangga sa taas. So, ayun. Hopefully ay uh, in a few years, eh, mag ano na yan, mag uh, bungahan na. Ana, ha? Smile ka nga. Di. I. <laughs> Maaga po nagigising ang ganitong age, no? Gapang-gapang na yan, maaga pa lang. Yan mga ka-farmer. Bili po tayo ng papaya at sili na rin, sabi ko kay Kong, isingit niya na. So, ayun. Na may kasama ako. Ayan, oh, bad boy. <laughs> Kaya lang may suhol, seven eleven daw. Kasama daw siya, seven eleven. Huwag kang tutulog, no?
Mm-mm.
Ah, hindi ka sleep? Oo.
Hindi ako umiiyak.
Ah, hindi ka iyak. Kasi kahapon,
Umiiyak ako.
oh, umiyak ka.
Ngapon.
Oh, kasi kahapon po nag-deliver kami ng lechon. Eh wala si na Bebe, may pinuntahan, sumama kina ano, kina Kunay, kasama si Chichi. Ngayon, ah, sinama ko siya, may dineliver akong lechon kasi nadadala ko to. Ngayon, eh yung pala sa sa simbahan po iiatid, ang dami ng tao. So nakapagpark ako sa medyo malayo, linagpas ko sa simbahan. Sabi ko, wag kang bababa dyan eh, naka-child lock naman po. Natagalan ako ng konti dahil hinahanap ko pa yung nag-order, di ko matawagan. Pagbalik ko, umiiyak siya, daming luha. <laughs> Sabi ko, dapat pala sinama ko sa baba. Eh, naano ko naman kasi nasa gilid po ng kalsada. So, sabi ko, baka iwan ko na lang sa kanya. Akala ko hindi iiyak yun. Iyak ka na, dami mo iyak kagabi, no? Kahapon, no?
Mm-mm.
No? Bakit? Akala mo alis, wala na si Papa?
Mm-mm.
Hmm. Nag-cry ka, no?
Saan ka munta?
Oh, pumunta dun, hinanap ko yung tao, yung nag-order ng lechon. Di ba? May dala tayong pig, di ba? Yung, yung ano, lechon, alam mo yung lechon, di ba? Oo. Nanap ni Papa. Buti na lang may natira pa. Ilang piraso pa kaya yan. Ayun dun sa dulo, meron din. Ito na yung ano, nailipat na pala, oh.
Ilang piraso lahat ng maliliit? Ito. Isang libo kaya? Ah, oo, siguro kasi ito pa pala, oh. Ang ganda ng pandilig niya kasi yan, pino. Kasi may mga maliliit yung ano, pagka malaki, ah, durog yan. Yan talaga ang pandilig niyan. Oh. Pinong-pino. Tapos bili tayo ng sili. Nasaan na? Oh, wala na eh. Wala na yung ampalaya niya, no?
Ha?
Ampalaya, wala na? Namatay daw yung apat na lini. Palitan ko. Kahit limang piraso lang. Nakakatamad kasi magpatubo ng ampalaya. Tagal eh. At least meron na nakatubo. Na? Para mahilig sa halaman, dapat sama-sama din sa ganyan. Ito, ano to?
Ha?
Ano yan? Sili. Alam mo na sili, di ba? Maanghang, yung hot. Sili yan. Tatanim tayo. Kainin mo pag nagbunga na. Ha? <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ayos. Ayos na ayos. Ayun oh, mayroon pa doon oh. Oh. Ang mga kwarenta siguro tayo. Makaka-kwarenta. Ha?
Uy.
Mamaya pa.
Eh.
Ha?
Uy.
<laughs> Bayaran lang muna natin to. Ayun oh. Ang pansin ko, ayun, may kamatis. Hanap ko summer ngayon, maraming kamatis po ang uh, kailangan, di ba? Ayan oh. Pinaka the best na yung ganito. Ang laki po ng matitipid ninyo sa oras. Kagaya ng talong. Ito siguro, more than a month na yan. Isipin nyo yung matitipid nyong oras, ano? Ay kaagad yan. Isang buwan pa lang may mamumulaklak na dyan siguro pagka naalagaan ng maayos talaga. Maganda ang lupa. Oh. One month may bulaklak na. So malaking tulong po ang ganito kaysa yung from seeds. Kaya lang medyo pricey ng konti. Dahil pumapalo po ng dalawang piso ata isang uh, ano, isang uh, kasi ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. So forty-eight sa anim, no?
forty-eight plus forty-eight, ninety-six. Plus, oh, sobra, hindi naman po dalawang piso. Less than. Nasa one hundred twenty. Yung ano, more than one hundred twenty. Pwede na. Tapos one hundred eighty po yung isang tray. Diba? So, mapalo lang na one, one something. Hindi ka na mag, ano, sigurado pa. Mahirap po kasi, lalo na pagka ganyan, ang kinaganda dito, pag inano mo, naka, unless ipunla mo din po sa seedling tray. Diba? Pero kung hindi naka seedling tray, yung iba kasi ginaganyan lang sa isang sulok, doon papatubuin, tapos bubunutin. Disturb ang roots. Pagka mainit po masyado, patay ka. Marami pa pong mamamatay pagka naglipat tanim na kayo. Pero ito, maganda dito, medyo matibay na yan. Pagka nailipat nyo na yan at uh, dilig lang ng maayos, hindi po na mamamatay basta-basta kahit mainit ang panahon. Okay, so ayan, dapat maano po maigi, maitanim ng maigi at mabantayan dahil uh, ang susunod na batch ay May pa. Maliliit pa po masyado. Pero ano naman yan, naarangkada po yan. Siguro mga three weeks, makita nyo ano na yan. Oh, one month pa siguro ang hintayin para talaga magandang pangtanim talaga. Pero kung three weeks, pwede na. Pinagtitripan mo. Ah, kalaro niya to si Tanggol. Si Tanggol kasi hindi takot sa aso. So ayan mga ka-farmer, nakabili na po ako ng net. Medyo mahal din pala. Gulat ako sa binayaran ko. <laughs> Nasa initan si Kongkong. Ayan, tapusin na natin yung vlog. Puntahan natin. So ayan, eto mga ka-farmer. Yung yards medyo maliit. Eh, per yarda pala sila doon. sixty pesos per yard. Baka mahal pala dito sa Arayat itong net na ito. Ibang klase. Nabot ako ng two six, forty yards ang binili ko. Nagulat ako. <laughs> Ayan oh. Dito na yung sili. Tinabi na muna ni Kongkong. Ayan yung uh, ampalaya. So yung papaya mga ka-farmer ay dala niya na siguro dun. Marami, halos naubos po yung saan kaya yung hundred plus na one hundred na one hundred ba yung binili? Ilan ba yung binili ko?
Oo, one hundred nga pala. one hundred. Saan napunta yung one hundred? Oh. Tumutubo na yung mga kalabasa. Pero ang paggapang niyan papunta po doon. Papunta doon ang gapang. Kinuha mo na pala yung papaya. Grabe pala mahal nito. sixty ang yarda.
Oh, kuya na.
Inabot ako ng two six. Grabe ang tubo nila dito sa Arayat, ano?
Hmm.
Di naman sa ano, pero masyadong baka ano lang ito, baka twenty-five lang per yard ang bentahan yan.
Anong...
thirty siguro. Masyadong mahal. Pero ganun pa man. Kung alam ko lang, di pinagtiyagaan na sana natin yun.
Oo.
Hindi ko man nakalain na gano'n kasi nagulat ako eh, di ko tinanong eh.
Mm.
Nandiyan na yung ano.
Okay.
Oh, lagyan mo muna yan bago mo ilagay yung <laughs> ano.
Lagyan ko muna ano kuya.
Hmm, lagyan mo muna ng net.
Ako makalagay. Mamaya ko na lalagay yung papaya kuya.
Ma. Oo, kasi mainit pa. Huh. Ha. Grabe na ang init ngayon ah. Mainit na po. So yun, kahit papaano, malagyan na natin. Ito kasi binigay lang sa akin ng D A ito. Hindi ako bumili niyan. Pero ang presyuhan po niyan, ganun nga. Nasa mga thirty siguro, mahal na yung thirty. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten na agad oh. thirty-five lang, kulang pa. thirty-five. Kulang pa. Bagay, yung magre-replant po natin, kaunti lang naman po ang difference. Abangan na lang natin yung uh, bagong uh, tanim nila doon na bagong ano nila, transplant. So sa May, mga third week, pwede na po natin yun abangan. Baka maunahan tayo. Kasi may nagpa-reserve pa ng isang libo eh. Medyo mabigat yun ha, isang libo. Ibig sabihin, marami siyang uh, pagtataniman. Nagagalit nga po siya. Kwento ko lang saglit ano. Sabi niya yung mga nagbablog ng kalamansi, puro positive na lang ang pinakikita, sabi niya. Parang ang nangyari daw, sobrang dami naman na nagtatanim ng kalamansi ngayon dahil nga puro positive ang uh, hindi niya sinasabi yung mga nagiging problema, sabi niya. <laughs> Ang dami na daw nagkalamansi dahil sa ano, sa mga vlogs. So ganun po ba ako? Eh, sabi niya dapat sinasabi din yung problema. Tapos uh, Uh, yung iba tuloy, kala nila ganun lang daw kadali. So ayun, kasi may kalamansian din daw siya eh. Nagpa-reserve siya ng one thousand na seedlings ng uh, papaya.
Huwag muna akong tali, kuya.
Okay na. So ayan, ah, abangan nyo mga ka-farmer. Di ko alam kung anong maiba-vlog. Kailangan ka namin pumunta ng Manila. So ayun nga, kailangan po namin pumunta ng Manila. Bibili ng, sabi ko nga kay Bebe, ako na lang sana. Eh, sabi niya, tingnan natin kung anong pwedeng i-vlog doon. So, so nagyayaya siya sa Malabon. Kaya mamaya, papahatid na kami kay Jomar. Magko-commute lang kami. Ayoko mag-drive sa Maynila. Baka matsambahan pa yung lisensya ko. Mahirap na. Kamali ka ng konti eh. Sa dami po ng mga lusutan doon, di mo kabisado kalsada. Talagang magkakamali ka. Mahuli ka. Tapos ka na naman. Buti nga nung sa may monumento na areglo. Wala eh. Sabi ko, kailangan ko ng ano ito. Eh, game naman yung ano, humingi. Oh, sabi ko, binigyan ko na lang. <laughs> Kaysa magtutubos pa ako sa Maynila. Sabi ko, konting mali lang naman. Kumbaga na, actually hindi nga eh. Oo, oh, ganun talaga. Kaya sabi ko, mag-commute na lang tayo. Para wala nang problema. Oh, ayan po yung mga sili. Sabi ko yung mga sili pala. Dito din yan, itatanim ni Kongkong kasi madidiligan naman na po. So, dito pa lang busy na po siya. At least may trabaho. May, may vlog-vlog din tayo. Mapaganda natin. Do, ano din yan. Uh, added ano din po sa farm. At the same time, kailangan natin ng maraming sili sa magiging kainan. Chili paste. So, malamang sa malamang magpapatanim pa po ako. Okay, ayan. Magpapatanim pa tayo ng sili. Kung ano pa po ang pwedeng eh, space na malagyan dyan, magpapatanim pa po ako para ano. Pero syempre titingnan din natin kung kaya ba ni Kongkong i-maintain kasi hindi na niya naman na daw po ako iiwan na. So baka panahon na naman ng pakyawan, eh, matagal pa yon. <laughs> November pa yon, December. So ayun. Ano muna tayo? Uh, focus muna tayo sa mga tanim. Uh, papaya and sili. Yun nga yung sili kasi kailangan po yun dahil magkakaroon tayo ng kainan. Talagang gagamit at gagamitin. Kalamansi nga, sigurado gagamitin din yan mga farmer. So tingnan na lang po natin. So ayan, may ilan-ilan pa tayong mangga. <laughs> Ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. Abangan nyo ha, hindi ko alam kung makakapagmalabon kami. Pero sabi ni Bebe, subukan daw namin yung Malabon. Kahit morning lang. Marami naman pong mga nag-aan doon, nagba-vlog. So ayan, tingnan natin. Tapos syempre Divisoria, kung anong pwedeng uh, anuhin, mabisita. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.